Ayun mga idol, mayroon tayong napulot na cellphone mga idol. Ayun, oh, tunog ng tunog. Yung may-ari. Kausap ko na yung may-ari. Ibabalik natin to mga idol. Ring ng ring. Ay, ang tagal nila. Hello, ma'am. Asan na kayo, ma'am? Saan? Okay. Tapos kanan, ma'am.
Ayun, ayun. Ayun, kuya.
Okay, ito na guys.
Kayo po ba yung nakaano?
Opo, napulot ko lang dyan sa kalsada.
Kami po nasa tricycle.
Okay, ma'am, sige.
Okay po, salamat po.
Okay, bye-bye. <laughs> Ring ng ring. Kanino? Sa inyo? Pangalan?
Joy Angeline. Ah, kasi nagri-ring nga po.
Joy? Oo. Kaano ko lang dito sa pumunta ako ng ano sa doon sa may kanto.
Saan niyo po napulot?
Buti hindi nasagasaan.
Oh, dyan nga, dyan tayo galing.
Ah, kayo pala. Okay, sige. Ayan guys, yung may may-ari.
Oo, opo, Opo, opo.
Ah. Sige.
Saan po kayo tatrabaho?
Dito na ito, ma'am.
Anong ginagawa
Maintenance, oh. Maintenance, oo.
Kuya, para sa'yo.
Ay, wag na, wag na.
Hindi, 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 hindi. Bibili ako ng cellphone sa ano.
Si mama naman. Sige, salamat ma'am. Okay, ma'am. Bye-bye.